Sa gitna ng pagbangon ng mga lugar na matinding tinamaan ng Bagyong Tino, tiniyak ng pamahalaan na walang maiwang Pilipino sa isinasagawang paghahatid ng tulong.
Naglaan ng mahigit tatlong bilyong pisong pondo para sa agarang pagtugon sa rehabilitasyon, relief operations, pabahay at kabuhayan.
Alinsunod pa rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ay nagkakaisa ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pagpapatupad ng malawakang operasyon sa mga apektadong rehiyon. Si Kate Renya, una sa balita.
Sa katatapos lang na situation briefing sa epekto ng Bagyong Tino na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, ibinahagi ng Malacanang na nasa mahigit three point three billion pesos na ang kanilang inilaan para sa relief operations, pabahay at rehabilitasyon na nakalaan sa mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, nagsanib puwersa ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa isinagawang search, rescue at relief operations sa mga lugar na lubhang nasalanta ng bagyo. Kabilang sa mga ahensya ang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Metropolitan Manila Development Authority at Philippine Ports Authority. Tiniyak naman ng Department of Energy at Department of Information and Communications Technology na magiging matatag ang supply ng kuryente kung saan walong Starlink ang dineploy sa Region six at dalawang free Wi-Fi access points sa Region seven ng Cebu area. Naglaan ng higit two hundred fifty-five million pesos sa Department of Agriculture para tugunan ang pagbibigay ng fertilizers at insurance aid, maging ang aabot sa twenty-five thousand pesos na survival at recovery loans para sa mga magsasaka. one hundred twenty-six point five five million pesos naman ang para sa Department of Labor and Employment para sa tupad wages ng mga trabahador na nasa Region six at seven. Nagpaabot din ng tulong ang Department of Trade and Industry. Pagdating sa sektor ng edukasyon, naglaan ng higit labing limang milyong piso ang Department of Education para sa pagpapagawa ng mga naapektuhang silid-aralan. Dalawandaan na shelter tarpaulins naman ang naipamahagi sa Negros Occidental ng Department of Human Settlements and Urban Development. Nagpapatuloy rin ang pamamahagi ng pagkain, malinis na inumin at serbisyong medikal. sixty-nine point five three million pesos ang nakalaan para sa food at non-food aid release ng Department of Social Welfare and Development. eight point four million pesos para sa medical supplies ng Department of Health at nakahanda na rin ang mobile water treatment facility ng Local Water Utilities Administration. Ito'y para matugunan ang pangangailangan ng mga evacuee na nasa evacuation centers. Samantala, ayon sa Office of the President, umabot sa seven hundred sixty million pesos na halaga na ng ayuda ang inilaan para sa tatlumpu't Walong lungsod at lalawigan na tinamaan ng bagyong Tino. limampung milyong piso ang nakalaan kada probinsya na kinabibilangan ng Cebu, Capiz, Iloilo at Negros Occidental. forty milyong piso naman sa Eastern Samar, Southern Leyte at Aklan. thirty million pesos each naman sa probinsya ng Leyte at Masbate. twenty million pesos sa Guimaras at Dinagat Islands. sampung milyong piso sa Sorsogon, Negros Oriental at Palawan at five million pesos each sa Albay, Siquijor, Occidental Mindoro, Agusan del Sur at Iligan City. Ilan sa layunin ng pondong ito ang pagsasagawa agad ng rehabilitasyon sa mga nasirang infrastruktura at komunidad. Tiniyak ng Administrasyong Marcos Junior na patuloy ang kanilang koordinasyon at pagtutulungan para sa mabilis na pagbangon ng mga komunidad na sinalanta ng bagyong Tino. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Kate Renya, AlaUNasaBalita, Congress T V.